Nagpasama nga ako sa aking kapatid, mga mamshi, dahil siya naman ang may motor at ako ay walang motor. Siyempre, makikiangkas na lang muna ako. At iwan ko ba dito sa aking kapatid na ito ay ayaw lumingon sa akin. Galit yata siya. Pero biro, mga kumare, ganyan talaga yung kapatid ko na yan. Kasi nga mainit, naka-hoodie yan siya. At saka ako kasi makulit, panay kasi ako tanong sa kanya, panay ako, lumingon ka naman. <laughs> Eh, kaya sabi ko sa kanya, sige na nga, hindi na kita kausapin, mag-drive ka na lang para makarating tayo sa ating pupuntahan dahil si Papa naghihintay na. Aba, itong aming nilalakad na papel ay Diyos ko po, napakatagal, mga mare. Eh kaya ang sabi ko sa kanya, para hindi tayo maabutan sa traffic, ay mag-shortcut na lang tayo kasi ano, para malilim din naman tayo. Kasi Diyos ko po, mga mare, ang tingnan mo ang itsura ko. Maitim na nga, mukha pang <laughs> hindi na talaga, kahit sa umaga hindi na makita sa sobrang kaitim. Ay, Diyos ko, mga mare, kayo ba naman umalis na tanghaling tapat.